Idol, huwag mo sabihin sa gwapo mong yan. Walang mga bakla o bading ang nagtangkang ano sa'yo, umano sa'yo. <laughs> Ibig sabihin ng umano. <laughs> Hindi binubulong. Kaya nga raw natanggal este. Kaya nga, di ba, bihira na lang yung shows natin. So, ganoon naman tayo. Di, lumalaban tayo ng patas. Hindi natin kailangan ng mga sexual politics or kung ano-ano man. Sa mga pumapatol o ano, it's their choice. It's their life. Kailangan nila yun, di ba? Kundi, or kaligayahan nila yun. Who are we to judge sa pangangailangan o kagustuhan o kasiyahan ng tao? Di ba? Hindi naman yun illegal. Pero ako, <laughs> marami, marami, marami ang nag-illegal proposal, nagtangka. Ang kinaiba ko sa ibang tao, totoong tao, kaya ko mag-no. Kaya iba ayaw sa akin kasi sabi ko yung totoo. Pag sasabi nila, ganito masarap ba? Ay, hindi masarap. O magagalit siya. Huwag niyo na ako tanungin. Huwag niyo na rin patikim, di ba? Or mabait pa siya na huwag niyo na ako tanungin. Pag wala akong maganda sabihin sa kapwa, keep your mouth shut. Tama kayo, mali ako, I'm not your Doctor Drew.